through falsification of public documents. Mamaya po, hihimayin natin ang mga patong-patong na kaso na maaaring hanapin ng mga ito. If you know me, Mr. President, hindi pa rin sa akin sapat ang mga dokumento at kwento. Kaya muli ko pong pinalakad ang aking team upang makita ng sarili naming mga mata ano ba talaga ang lagay ng proyektong ito sa Barangay Perez, Bulacan, Bulacan, na katatapos lamang ngayong Mayo. Ang tumambad sa amin, Package A ng parehong proyekto sa parehong lugar ng Package B sa Barangay Perez, Bulacan, Bulacan. Mukhang na-double whammy tayo ng Sims Construction at ng mga kasabwat nila sa DPWH. Kung nasaan ang Package B na minadaling nabayaran ay mananatili na lamang guni-guni dahil tanging Package A lamang ang nandun. Ito po ang itsura ng Package A na walang pinagkaiba sa ghost project na Package B. Tagpi-tagpi na nga at ang completed na Package A, minulto pa sa Package B. Mr. President, Sims Construction seems to be complicit sa broad daylight robbery na ito. Not once, but twice. Dapat makasuhan din ang kontraktor na ito bukod pa sa forever blacklisting. Marami pang katanungan kaugnay ng proyektong ito tulad na lamang ng irregularidad sa mga dokumento, pag-release ng bayad sa kabila ng kakulangan ng pirma ng mga kaukulang opisyal. Sa dalawang proyekto sa Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan, copy-paste din ang modus ng SIMS, Mr. President. Ang masama, dalawang proyekto pa ang hinokus-pokus ng kontraktor at DPWH engineer sa Bulacan. Ang isa, contract ID number 25CC0072 para sa Riverbank Protection sa Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan, na may original contract price na 74 million pesos. <clears throat> Ang isa naman, contract ID 25CC0091 para sa flood control structure sa Barangay Bulusan, din mula sa Purok 4 hanggang Purok 5. Ang halaga, 92.7 million pesos. Akala namin, namamalikmata lamang kami noong una namin kinilatis ang mga kontrata. Distinguished colleagues, but documents clearly show not only how unscrupulous but also how brazen these people can be. Parehong petsa ng notice of award ng dalawang contracts noong February 17, 2025. Pareho din ang petsa ng notice to proceed, February 25, 2025. Pareho pa ding may revised contracts na ang markup ay pareho pa ulit na 4%. At ang ultimong panggagago, Mr. President, sa loob lamang ng 15 araw mula February 25 hanggang March 12, parehong 89% ang completion rate ng dalawang proyekto. Hindi lang yun. Siyempre, sabay din ang singil ni SYMS para sa second and final payments noong April 4, 2025. Fully paid ang parehong proyekto na sa parehong araw din noong April 22, 2025. Parang nakinikinita ko na, Mr. President, na nagtatawanan pa ang mga matatalinong gagong matsing na ito habang nagbibiyahe papuntang kasino, dala ang kwartang kinulimbat habang naglilimas ng tubig baha papalabas ng kanilang mga bahay ang mga pobreng taga Bulacan. Magkaibang proyekto na ang contract duration na sana ay 240 days at 270 days respectively. Pero sabay natapos ng record period na 34 days. 100% completed kuno. Sa kabilang dako, okay, let's give him the benefit of the doubt. Baka nga naman 100% o 100% na lakas ang binigay ng SYMS kaya natapos agad-agad at sabay pa ang dalawang proyekto. Tingnan natin ang progress reports na sinumite nila, Mr. President. Sa slide na ito, makikita ang sinumiting photos para sa progress billing number 1 ng SYMS noong March 14, 2025. Sa kaliwa, attachment para sa 25CC0072 contract. Sa kanan naman, para sa contract 25CC0091, may pinagkaiba po ba? Ganito rin ang attachment para sa second and final billing na sinumite noong April 4, 2025. Hindi tayo namamalikmata. Harap-harapan, pinagnanakawan po tayo. Mr. President, sa kabuuan, 174,699,499 pesos and 11 centavos ang halaga ng dalawang proyektong ito. Base sa sinumite ng DPWH sa isang report sa Blue Ribbon Committee hearing, sinasabing ang contract ID 25CC0072 ay walang istruktura. <clears throat> Kaya ghost project po talaga ito. One project for the price of two. Hindi po ba sadyang panggagago na ito? Papayag po ba ang mahigit na 112 million Pilipinos na patuloy na magpaloko sa kontraktor at limang tulisan na ito?
Obvious rin ang kabalbalan sa mga reports <clears throat> para sa proyektong construction of pumping station ng floodgate sa Barangay Atlag, Malolos, Bulacan, <clears throat> na may halagang 92.5 million pesos <clears throat> sa ilalim ulit ng 2024 GAA. Ang contractor nito, <clears throat> ang IM Construction Corporation. Base sa mga sales invoice, <clears throat> apat na beses nakasingil ang contractor para sa kabuuan ng proyekto mula October 2024 hanggang Mayo nitong taon, kasama ng 15% advance payment. Makikita po niyo sa screen ang mga petsa ng request for progress billing noong December 20, 2024, February 24, 2025, at April 29, 2025. At mapapansin, pareho ito sa style ng SIMS, Mr. President. Subalit, <clears throat> ituon natin ang ating atensyon sa mga naka-attach na larawan sa First Progress Report noong December 20, 2024 at Third Progress Report noong April 29, 2025. Ang sunod na mga litratong ito ay may petsang December 2024 at April 2025 pa rin. Parehong larawan, ang mga bulok at kinakalawang na sheet piles, parehong pwesto ng mga makinarya at parehong pwesto ng mga manggagawa. Ang kaibahan lamang, ang lighting at contrast ng mga larawan. To ask how this doctored photo slipped past the eyes of officials is not even a question, Mr. President. Talagang may sabwatan. Siyempre, Mr. President, hindi naman magpapahuli ang isa sa mga crowd's favorites. Simula nung lumabas ang dayaan sa mga flood control projects, wala pong iba kundi ang sikat na sikat na Wawao Builders. <clears throat> Tulad ng SIMS at IM, malupit din talaga ang pattern ng kontratistang ito sa kababalaghan. Busisiin natin ang dalawang proyektong ito na alam na nating may distinct na halaga. <clears throat> Construction ng flood mitigation structure along Barangay Frances, Calumpit, Bulacan na may halagang <clears throat> 77.199 million pesos at construction ng flood mitigation structure along Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan na may halaga ring 77.199 million pesos. Ang dalawang kontrata na ito ay na-award sa Wawao Builders noong February 1, 2023. Pero take note, Mr. President, <clears throat> mayroon kaming kopya ng dalawang sulat na may petsang January 30, 2023 or 2 days before na pirmado ni Wawao Builders Manager Mark Alan Arevalo na nagsasaad <clears throat> na sila ang winning bidder para sa dalawang projects. Advance mag-isip Si Wawao, Mr. President. Ang notice to proceed para sa dalawang contracts, pareho rin ng petsa, February 13, 2023. Subalit, mahigit isang linggo pa lamang ang nakalilipas mula sa petsa o notice to proceed, naniningil na para sa 50% project accomplishment rate ang Wawao Builders. Ang nakasaad sa 50% accomplishment rate na ito ay resulta ng isinasagawang trabaho na di umano mula February 13 to 20. 7 days, Mr. President. Ayon sa mga sales invoice na hawak namin, na-release naman ang hinihinging kabayaran noong February 23, 2023. Ang kalahati ng kabayaran at retention fees again for both projects ay naatado naman sa release mula April hanggang July 2023. Sabay rin ang petsa, ang mga petsa ng bayaran <clears throat> kung saan hindi rin nagkakalayo ang mga halaga. Ang 50% ng proyekto isinagawa ng 7 araw. Ang sunod na kalahati, ginawa ng mahigit 4 na buwan. Not for one project, but for two, Mr. President. Napakahusay, napakaganid. Kawawaw na kawawaw talaga tayo sa Wawao Builders. Mr. President, Bulacan has proven to be the national sewer of corrupted flood control projects. Hindi na nakapagtataka na marami ang nagkalkal ng record ng mga kontraktor sa buong probinsya. Isa na dito ang Global Crete Builders na kumubra ng 2.195 billion flood control projects mula 2018 hanggang 2024 sa Bulacan pa lamang. Ang Global Crete ay pagmamayari ng mga Maglanque ng Candaba. Si Mayor Rene Maglanque ang presidente noong 2024 na kung saan may mga kontrata na siya mismo ang pumipirma na dapat sana ay nag-divest siya. This should not come as a surprise, Mr. President. In the words of Mayor Maglanque, and I quote, "Isa akong malaking kontratista, kilala sa buong Pilipinas na nangontrata at bilyon-bilyon ang proyekto ko sa buong Pilipinas." Growing family business indeed. Pero hindi pa dito natatapos ang kwentong pamilya, Mr. President. The web of family names reveals a web of stories. Ang mga Maglanque rin ang may-ari ng MBB Global Properties Corporation na siya namang nagmamay-ari ng Wyndham Garden Hotel sa Clark, Pampanga na itinayo sa halagang halos 1 bilyong piso.
Gayunman, kung babalikan, hindi lamang Maglanque ang kilalang family name na nagmamay-ari ng MBB Global Properties. Nitong August 15, 2025 lang daw nagpalit ng stockholders ang MBB. Nevertheless, the 2024 General Information Sheet o GIS of the MBB Global Properties Corporation would show the following. Macy Monique Maglanque, President. Sunshine M. Bernardo, Corporate Secretary. Fatima Gay B. Asin Bonoan de la Cruz, Treasurer. Ulitin ko, Maglanque, Bernardo, Bonoan, MBB. Coincidentally, these are known surnames of today's flood control saga. Candaba Mayor Rene Maglanque, ang patriarch ng Maglanques of Global Concrete Builders, contractor ng multi-billion peso worth of flood control projects. DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, na kamakailan lamang ay nag-early retirement matapos masangkot sa maanomalyang flood control. At siyempre pa, dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Maglanque, Bernardo, Bonoan, MBB, Mr. President. Kayo na po ang mag-connect ng dots. By the way, sina Macy Maglanque, Sunshine Bernardo, at Fatima Gay Bonoan de la Cruz ay mga anak ng mga nabanggit na opisyal ng gobyerno. Kaya naman pala ang palaging depensa ni dating DPWH Secretary Bonoan, isolated case lang daw ang nakita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Ghost Project sa Bulacan. Ayaw na siguro ni Bonoan na maungkat pa sa investigasyon ang Global Crete. Saan ba hahantong ang lahat na ito, Mr. President? Our people are growing impatient and angry, but we are not in the business of quick fixes and band-aid solutions. The newly installed Secretary of Public Works and Highways, Vince Dizon, has hit the ground running to weed out the corruption in the agency. Investigators are running their course in both chambers of Congress. The President shows no sign of wavering in this fight. We are on the right trajectory in getting to the bottom of this systemic rot and punishing to the fullest extent of the law those who have corrupted us. Sa dahilang ang prosecution ay mandato ng ehekutibo, titiyakin natin may ambag ang oversight functions ng Senado sa pagpapanagot ng mga sangkot. Lahat na may kinalaman sa pagnanakaw, mapakontraktor o empleyado ng DPWH o mambabatas man, ay dapat isama sa kaso.